Ang mga introvert ay hindi sinasadyang magmukhang unapproachable. Sila ay sadyang nagbago. Dumating sila sa punto kung saan tumigil na silang humabol sa pagpapatunay, tumigil sa paghingi ng paumanhin sa kanilang katahimikan, at tumigil sa pagbibigay ng kanilang presensya na para bang libreng access ito para sa sino mang humihingi ng pansin. Narealize nila ang isang banal na katotohanan. Hindi lahat ay karapat-dapat makapasok sa kanilang panloob na mundo. Ang kanilang kapayapaan ay naging sobrang mahalaga. Ang kanilang enerhiya ay naging sobrang bihira. At kapag tunay nang naunawaan ng mga introvert ang bigat ng kanilang sariling enerhiya, nagbabago ang lahat. Tumigil silang piliting ngumiti para lang makibagay. Tumigil silang ipaliwanag ang kanilang katahimikan sa mga taong marunong lang makinig sa ingay. Nagsimula silang maglakad ng may mabagal ngunit makapangyarihang kumpiyansa. Yung uri ng kumpiyansa na hindi kailangang patunayan ngunit dapat protektahan. Ramdam ito agad ng mga tao. Hindi nila maipaliwanag pero malinaw ang enerhiya ng mga introvert. Nakikita ko kung sino ka, kaya lumapit ka ng may katotohanan o huwag kang lumapit kailanman. Para sa iba, ang katahimikan ng mga introvert ay tila distansya. Ngunit para sa mga introvert, iyon ay kapayapaan. Ang uri ng kapayapaang bunga ng malalim na kamalayan sa sarili, disiplina sa damdamin, at lakas ng loob na piliing mag-isa kaysa muling hindi maunawaan. Narito ang mga dahilan kung bakit hindi umiiwas sa koneksyon ng mga introvert. Pinifilter lang nila ang kaguluhan. Number 1. Sobrang totoo ang enerhiya ng mga introvert para sa mga peke. Ang mga taong nabubuhay sa mababaw na pakikisalamuha ay madalas nababalisa kapag kasama ang mga introvert. Ang kanilang presensya ay parang salamin. Ipinapakita ang mga pagpapanggap na pilit itinatago ng iba. Ang mga introvert ay hindi gumaganap para sa pansin. Hindi sila humahabol ng pag-aproba. Sila ay umiiral ng may katapatan. At sa mundong puno ng ingay, ang ganitong katapatan ay tila banyaga. Kaya madalas silang tawaging malamig o mailap. Pero ang totoo, ang ibig sabihin lang nun ay hindi ako makapagpanggap pag yung introvert ang kasama ko. Hindi nila layuning manakot, pero ang kanilang katahimikan ay may bigat. Nakakayanig ito sa mga taong umaasa sa pansin ng iba para maramdaman ang halaga. Ang kanilang katahimikan ay parang bulong na nagsasabing, hindi ako nandito para maglaro ng mga social games. At ang ganitong uri ng pagmamayari sa sarili, yan ang tunay na kapangyarihan.
Number 2, mapili sa access ang mga introvert, hindi antisocial. Ang mga introvert ay hindi umiiwas sa mga tao. Pinipili lang nila kung sino ang dapat manatili. Alam nila na mas malungkot ang mapaligiran ng mga maling tao kaysa sa pagiging mag-isa. Ang kanilang presensya ay hindi pampublikong parke. Ito ay isang pribadong santuario. Tanging ang mga taong may dalang katahimikan, katapatan at lalim lang ang pinapayagang makapasok. Mas pipiliin nilang magbahagi ng katahimikan sa taong totoo kaysa ng ingay sa taong nakakapagod. Para sa mga introvert, ang kapayapaan ay hindi optional. Ito ay kaligtasan. Ang kanilang tahimik na pagiging mapili ay hindi pagtanggi. Ito ay pagkilatis. Hindi sila nag-iisa para umiwas sa iba, kundi para manatiling tugma sa sarili. Alam nila na bawat taong pinapapasok nila sa kanilang enerhiya ay may kakayahang magpakain o magpahina sa kanilang kaluluwa. Kaya kapag tila malayo sila, tandaan, hindi sila nagsasara ng pinto. Pinipili lang nila kung alin ang dapat buksan. Number 3, natuto ang mga introvert na ipaglaban ang kanilang emotional space. Hindi lang oras ang pinoprotektahan ng mga introvert, kundi pati ang kanilang kapayapaan. Matapos ang maraming taon ng sobrang pagbibigay, sobrang pag-unawa at madalas na pagkaubos, natutunan nila ang halaga ng emotional self-defense. Nararamdaman nila ang mga nakatagong motibo bago pa man ito masabi. At kapag may taong may dalang kaguluhan, mararamdaman agad nun ang tahimik na no ng mga introvert. Isang pagtangging hindi kailangan ng mga salita. Hindi ito kayabangan, ito ay kamalayan. Alam nila na hindi lahat ng usapan ay karapat-dapat sa kanilang emosyonal na puhunan at hindi lahat ng problema ay dapat nilang akuin. Ang kanilang katahimikan ay kalasag. Ang kanilang mga hangganan ay ang kanilang tahimik na kapangyarihan. Nararamdaman ito ng iba, ang uri ng presensyang nagsasabing hindi ako available para sa manipulasyon. Hindi dahil hindi maramdamin ng mga introvert, ngunit dahil natutunan na nilang protektahan ang kanilang nararamdaman. Number 4, sa katahimikan pinoproseso ng mga introvert ang kanilang damdamin. Kapag nasaktan ng mga introvert, hindi nila ito pinagsisigawan. Sila ay umaatras. Kapag sila ay nagalit, hindi sila sumasabog. Sila ay nagmumuni-muni. Ganyan sila maghilom, pribado, panloob at tahimik. Ito ay isang anyo ng emotional alchemy. Paglikha ng kaliwanagan mula sa kaguluhan. Paglikha ng lakas mula sa sakit. Ang kanilang katahimikan ay hindi kawalan. Ito ay pagbabago. Madalas mapagkamalang malamig ang ganitong composure. Ngunit ang hindi nakikita ng iba ay abala ang mga introvert sa pagsusuri ng damdamin, pag-unawa sa mga patterns, at paghahanap ng kahulugan bago magsalita.
Hindi sila naglalabas ng hinaing sa 10 tao. Pinakikinggan nila ang bagyo sa loob hanggang ito ay humupa. Ang kanilang paggaling ay hindi nagaganap sa publiko. Nagaganap ito sa dilim, kung saan tahimik nilang binubuo muli ang kanilang emosyonal na pundasyon. At kapag lumabas silang muli, hindi ito para sa pansin, kundi para sa katotohanan. Number 5, nagmamasid muna ang mga introvert bago magtiwala. Ang mga introvert ay likas na mga tagamasid. Hindi sila nagmamadali sa pakikitungo dahil alam nila kung gaano kadaling magsuot ng maskara ang mga tao. Pinag-aaralan nila ang mga enerhiya. Napapansin nila ang mga tono, timing, postura at intensyon. Yung mga tahimik na detalye na nagsasabi ng mas marami kaysa sa mga salita. Napapansin nila kung paano tratuhin ng isang tao ang mga waiter, kung paano sila magsalita kapag walang nakatingin, at kung paano nagbabago ang enerhiya nila kapag pumasok ang katahimikan sa silid. Ang tiwala nila ay nakabatay sa pattern, hindi sa mga pangako. Kaya may mga taong nababalisa kapag kasama sila, dahil nararamdaman nilang sila ay nababasa ng mabuti. Hindi nagtatanong ang mga introvert. Nakakakita sila. Hindi sila nanghuhusga. Sila ay nakakaunawa. At ang pag-unawang iyon ang dahilan kung bakit napakahirap makuha ang kanilang tiwala. Dahil ito ay totoo, bihira at mahalaga. Hindi sila takot sa mga tao, pero hindi rin sila basta nagbibigay ng emotional access nang hindi muna nagmamasid. Number 6. Mas pinahahalagahan ng mga introvert ang panloob na kapayapaan kaysa sa pagtanggap ng lipunan. Dumarating sa buhay ng bawat introvert ang sandaling nare-realize nila na mas masarap ang kapayapaan kaysa sa pagiging gustuhin ng lahat. Naka-move on na sila mula sa pangangailangang pasayahin ng lahat. Hindi na nila isinasakripisyo ang sarili nilang ginhawa para lang magmukhang maayos sa iba. Sa bawat pagkakataong dati ay labis nilang ipinaliwanag ang sarili, naramdaman nila ang pagkaubos ng enerhiya, hanggang sa tuluyan nilang matutunan na ang katahimikan ay mas epektibong proteksyon kaysa sa anumang paliwanag. Ngayon, hindi na sila naghahabol ng pansin. Naghahanap na sila ng alignment. Ang katahimikan, pag-iisa at mga mababagal na araw ay naging sagradong ritual ng emotional recharge. Hindi na sila takot na hindi maunawaan dahil tinanggap na nilang karamihan ay hindi nakikinig para umunawa. Nakikinig lang sila para sumagot. At hindi na kailangan ng mga introvert ng ganong uri ng ingay. Ang kanilang kapayapaan ang kanilang prioridad, hindi kasikatan. Number 7, na-master ng mga introvert ang sining ng emosyonal na pagkakahiwalay.
Natuto na ang mga introvert na tumugon sa halip na mag-react. Hinahayaan nilang lumipas muna ang oras bago magsalita. At ito ang ikinaiinis ng mga taong umaasa sa drama para manatiling mahalaga. Ang kanilang kalmadong sarili ay sumisira sa kontrol ng iba. Kapag may nagtatry mang inis at katahimikan lang ang isinukli nila, nagiging sandata ang katahimikan na yon. Ang emosyonal na pagkakahiwalay ay hindi kawalan ng malasakit. Ito ay karunungan kung sino at ano ang dapat alagaan. Hindi nila pinapayagang bawat opinyon, bawat mood o bawat insulto ay makapasok sa kanilang emosyonal na sistema. Pinoprotektahan nila ang kalinawan ng isip sa pamamagitan ng katahimikan. Alam ng mga introvert na ang labis na pag-react ay nagpapakain lang sa kaguluhan. Kaya natutunan nilang ang sining ng tahimik na paglayo upang hayaang mamatay ang sigalot sa gutom sa halip na pakainin ito. Hindi ito lamig, ito ay kontrol. Ito ay evolusyon. At number 8, hindi kailanman nilayon ng mga introvert na maging madaling basahin. Hindi ginawa ang mga introvert para makihalo. Ginawa sila para tumindig ng tahimik at maging kakaiba. Ang kanilang misteryo ay hindi pagpapanggap. Ito ay protection. Hindi sila mahilig mag-overshare. Hindi nila inilalantad ang kanilang panloob na mundo sa mga taong hindi pa karapat-dapat. Hindi nila pinapalambot ang kanilang katotohanan o pinapaliit ang kanilang enerhiya para lang magmukhang madaling lapitan. Ang kanilang pagiging unapproachable ay hindi kayabangan. Ito ay filter. Ito ang paraan ng kanilang kaluluwa para manatiling malayo sa kanila ang kaguluhan. Hindi kailangan ng mga introvert na maunawaan ng marami. Ang kailangan lang nila ay kapayapaan sa sarili. Ang kanilang katahimikan ay hindi pagtanggi. Ito ay respeto. Ito ay paraan nila ng pagpaparangal sa kanilang panloob na mundo mula sa mundong bihirang tumigil para makinig. Kaya kapag sinabi ng mga tao na mukhang unapproachable ang mga introvert, hindi sila lubusang mali, pero hindi rin tama. Unapproachable ang mga introvert hindi dahil ayaw nila sa mga tao, kundi dahil mas mahal lang nila ang kanilang kapayapaan kaysa sa pag-aproba. Ang kanilang stillness ay hindi lamig, ito ay control. Ang kanilang containment ay hindi kawalan, ito ay protection. Natutunan nila na hindi lahat ng kaluluwa ay karapat-dapat magkaroon ng pwesto sa unahan ng kanilang panloob na buhay. Yan ang tahimik na dominance ng mga introvert. Hindi sila humihingi ng respeto. Isinasabuhay nila ito. Hindi sila naghahanap ng pagpapatunay. Sumisinag sa kanila ang kumpiyansa. At sinasabi ng kanilang aura ang lahat. Alam ko kung sino ako. Lumapit ka ng may layunin o huwag kang lumapit. Yan ang tahimik na hangganan, ang hindi nakikitang kapangyarihan. Ang dahilan kung bakit maaaring magmukhang unapproachable ang mga introvert. Ngunit sa katotohanan, sila ay hindi kayang lapitan dahil mahirap silang pantayan.
Shoutout sa mga nanood at nag-comment sa bagong upload na to. Shoutout kay Marie the Lightworker. Sabi niya, di naman talaga moody ang mga introvert. Di lang nila kayang basahin ng malalim ang pagiging tahimik namin. Nakaka-drain ang enerhiya kapag kami ay nadidistract. Magandang gabi po, Sir AP. At salamat sa magagandang episode na upload nyo. God bless po. Sabi naman ni Rebecca Ogata, totoo yan, Sir AP. Hindi ako moody. Siguro dala na rin ang pinagdaanan ko noon sa dami ng mga naka-encounter ko ng mga tao. Unti-unti pinag-aralan ko at nababasa ko sila. At ayon naman kay Junjun Perang, sometimes those who don't socialize much are not actually antisocial. They just don't have time for drama and fake people. Magandang gabi, Sir AP. God bless. At shoutout din sa mga laging nakasubaybay. Annalyn Granada, Pelikulang Pinoy, Arkitakot, Kay Molino, Ramlat, Kalayaan Kapayapaan, Jola Short Video, Lorena Bintas, Pilipinas Update, at kay Kati. Maraming salamat po sa panonood. Kung gusto niyo ding ma-shoutout, mabati o mabasa ang comment nyo, mag-comment lang sa latest video dito sa channel na to at pipili kami doon ng mga i-shoutout at babasahin para sa susunod na upload. Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutang mag-like, i-share to sa iba at mag-subscribe na kung hindi ka pa nakakasubscribe. Maraming salamat at see you next time. Alam mo ba kung bakit moody ang tingin sa mga taong introvert? Panoorin mo sa video na to.